Alam mo ba na kahit gaano ka katalino o kabait, may mga taong kayang basahin at kontrolin ang isip mo nang hindi mo namamalayan? Sa trabaho, sa relasyon, o kahit sa simpleng pakikitungo, lagi kang nasa gitna ng isang larong hindi mo alam na nilalaro. Ito yung brutal na katotohanan. Hindi pantay ang laban ng tao. May mga marurunong magtago ng intensyon, marurunong magbaluktot ng emosyon, at marurunong gumamit ng kahinaan ng iba para umangat sila. Kung hindi mo ito nakikita, malamang isa ka sa nagiging biktima. Kaya sa video na ito, bubuksan natin ang mas madidilim na sikreto ng pagkatao. Ang ikalawang bahagi ng The Laws of Human Nature ni RobertGreene. Ito ang mga batas na ginagamit ng makapangyarihan, ng mga mandaraya, at ng mga taong alam kung paano gumalaw sa likod ng maskara. At kung kaya nilang gamitin ito laban sa'yo, kaya mo rin itong gamitin pabor sa'yo. Law 16, Law of Aggression. Kilalanin ang nakakubling galit ng tao. Sa bawat tao na nakakasalamuha mo, mayroong bahagi ng kanilang pagkatao na hindi nila ipinapakita sa publiko. Karaniwan itong tinatago sa likod ng ngiti, sa magagandang salita, o sa mabait na kilos. Ngunit sa ilalim ng maskara, laging mayroong piraso ng galit at pagkadismaya na hindi nila mailabas ng direkta. Ito ang tinatawag ni RobertGreene na nakatagong agresyon. Kung babalikan natin ang kasaysayan, makikita natin ito sa maraming makapangyarihang pinuno. Halimbawa, si Adolf Hitler, bago siya naging diktador, ay tahimik lamang na nagdadala ng galit laban sa mga taong sa tingin niya ay humamak sa kanya. Hindi niya ito ipinakita ng direkta noong una, ngunit nang magkaroon siya ng kapangyarihan, doon lumabas ang matinding poot na bumalot sa buong mundo. Ang kanyang tagumpay ay hindi dahil sa talino lamang, kundi sa paggamit ng kanyang agresyon bilang motibasyon. Sa kasalukuyan, makikita mo ito sa opisina, sa negosyo, o kahit sa relasyon. May mga taong hindi sasabihin ang totoong nararamdaman nila, ngunit dahan-dahan ka nilang tatalunin sa pamamagitan ng sarkasmo, paninira, o mga lihim na kilos na sumisira sa'yo. Kung hindi ka marunong magbasa ng agresyon ng tao, magiging bulag ka sa mga panganib na nasa paligid mo. Kaya ang pinakamahalagang hakbang ay ang obserbasyon. Tingnan ang mga maliliit na kilos, ang mga titig, ang mga biro na may halong tuso, o ang paraan ng pananalita na tila may ibang laman. Doon mo makikita ang mga bakas ng galit na kanilang pilit na tinatago. Tandaan, mas marami kang matutunan kaysa sa mga salitang kanilang binabanggit. Ngunit hindi sapat na makita lamang ito. Kailangan mo ring kontrolin ang sarili mong agresyon dahil kung hindi mo ito alam gamitin, at ikaw ang maging biktima ng sarili mong damdamin. Sa halip na magpadala sa init ng ulo, gamitin mo ito bilang gasolina, isang puwersa na nagtutulak pero nakatago sa likod ng disiplina at estratehiya. Sa huli, ang Law of Aggression ay nagtuturo ng simpleng katotohanan. Lahat ng tao ay may dalang puot sa loob nila, kasama ka. Ang tanong, magiging alipin ka ba ng agresyon ng iba o gagamitin mo ito para palakasin ang sarili mong kapangyarihan?
Law 17, Law of Generational Myopia, huwag magpadala. Sa limitadong paningin ng iyong henerasyon, ang bawat henerasyon ay may kanya-kanyang paniniwala, kaugalian, at pamantayan. Pero ang problema, karamihan sa tao ay nakakulong lamang sa pananaw ng kanilang panahon. Iniisip nila na kung ano ang uso, kung ano ang tinatanggap ng lipunan ngayon, ay siyang katotohanan magpakailanman. Ito ang tinatawag ni Greene na generational myopia, ang pagkabulag dahil sa limitadong pananaw ng isang henerasyon. Kung babalikan natin ang kasaysayan, makikita natin ang paulit-ulit na pagkakamali ng tao. Noong unang panahon, ang mga taong tumutol sa simbahan ay agad na tinuring na mga heretiko at sinunog. Ngunit paglipas ng panahon, lumabas ang katotohanan na sila pala ang nagdala ng bagong ideya na nagbago sa mundo, kagaya ni Galileo, na pinilit patahimikin pero kalaunan napatunayang tama. Ito ang panganib ng pagkakulong sa paniniwala ng iisang panahon lamang. Sa modernong panahon, makikita mo ito sa social media, sa mga trend at sa mga opinyon ng karamihan. Kapag hindi ka sumabay, tila ba ikaw ang mali? Ngunit ang katotohanan, ang mga bagay na sikat ngayon ay maaari ring laitin at pagtawanan bukas. Ang hindi nakakaintindi ng batas na ito ay nagiging alipin ng pansamantalang uso. Ang susi rito ay distansya. Kailangan mong umatras at tingnan ang mas malawak na larawan. Hindi mo pwedeng hayaan na dikta ng panahon ang magkontrol sa iyong isipan. Tanungin mo ang sarili mo, totoo ba ito? O uso lang ngayon? Kapag natutunan mong lumampas sa limitadong pananaw ng iyong henerasyon, nagiging mas matalino ka kaysa sa karamihan. Ito rin ang sikreto ng mga tunay na makapangyarihang tao. Hindi sila basta sumusunod sa kung ano ang iniuutos ng lipunan, kundi ginagamit nila ang kalakaran para sa kanilang sariling kapakinabangan. Habang ang iba ay natatali sa kasalukuyang uso, sila ay nakakauna sa pagbabago dahil hindi sila nakakulong sa iisang lente ng panahon. Sa huli, ang Law of Generational Myopia ay paalala na ang isip ng karamihan ay maikli ang abot. Kung gusto mong maging malakas at kakaiba, kailangan mong matutong mag-isip lampas sa uso, lampas sa nakasanayan, at lampas sa henerasyon na kinalalagyan mo. Law 18. Meditate on our common mortality. Magnilay sa katotohanang lahat tayo'y mamamatay. Ang kamatayan ay hindi maiiwasan. Lahat tayo, gaano man kalakas, kayaman, o kapangyarihan, ay haharap sa iisang katotohanan. Ang ating oras ay limitado. Maraming tao ang takot pag-usapan o isipin ito. Kaya't madalas tayong maligaw sa mga bagay na walang saysay at palalampasin ang tunay na mahalaga. Ayon kay RobertGreene, kapag niyakap natin ang ideya ng mortality, mas nagiging malinaw kung ano ang dapat nating pahalagahan. Hindi lang ito tungkol sa buhay at kamatayan, kundi sa lahat ng desisyon na ginagawa natin araw-araw. Kapag alam mo na limitado ang oras mo, bawat kilos at salita ay nagkakaroon ng bigat at kahulugan. Ang pagninilay sa kamatayan ay nagtuturo sa atin ng humility. Ang mga taong sobra ang pride ay madaling maalis sa tamang landas. Pero kapag natanto mo na pare-pareho tayong mamamatay, ang lahat ng inggit, galit, at kompetisyon ay nagiging mas maliit, natututunan mong maging mas maingat at mas mahinahon sa pakikitungo sa iba. Bukod dito, ang pagkakaalam ng mortality ay nagiging inspirasyon para sa personal growth. Kapag naiintindihan mong limitado ang iyong oras, mas nagiging determinado ka sa iyong layunin. Mas pinapahalagahan mo ang pag-aaral, paglikha, at ang mga relasyon dahil alam mong walang ulit na pagkakataon sa ilang pagkakataon sa buhay. Sa dark psychology perspective, ang pagkaalam sa kamatayan ay nagiging sandata. Ang mga taong naiintindihan ang kanilang mortality ay mas malakas sa pakikitungo sa iba. Nakikita nila ang tunay na galaw ng tao at hindi basta-basta nadadala ng illusion, pride o manipulation. Ito ang nagbibigay sa kanila ng kontrol sa sarili at sa relasyon sa ibang tao. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pagpapalakas sa sarili. Kapag niyayakap mo ang mortality, nagiging mas maunawain ka rin sa iba. Naiintindihan mo na bawat tao ay may limitadong oras at may sariling laban. Kaya mas nagiging mahinahon, mapagpatawad, at mapagmalasakit ka sa paligid mo. Sa huli, ang meditasyon sa kamatayan ay paalala na ang tunay na kapangyarihan ay hindi lang nakukuha sa yaman o posisyon. Nakukuha ito sa awareness at clarity ng isip, sa pagtanggap ng katotohanan, at sa paggamit ng limitadong oras natin para gumawa ng makabuluhang bagay. Sa ganitong paraan, nagiging matalino at malakas tayo sa bawat desisyon, bawat relasyon at bawat sandali ng buhay. Sa pagtatapos ng serye natin tungkol sa The Laws of Human Nature, malinaw ang isang katotohanan: ang tao ay hindi basta simple, kundi puno ng lihim, motibo, at kahinaan na madalas ay nakatago sa ilalim ng kanilang maskara. Sa bawat batas na ating tinalakay, natutunan natin kung paano basahin ang tunay na anyo ng tao at higit sa lahat, kung paano protektahan ang ating sarili mula sa mga nakatagong intensyon ng iba, kundi para sa praktikal na paggamit sa araw-araw. Sa mundo ngayon kung saan ang inggit, kasinungalingan, at pagkukunwari ay karaniwang nakabalot sa mga ngiti at magagandang salita, tanging ang may alam sa tunay na kalikasan ng tao ang may kalamangan. Dito pumapasok ang kapangyarihan ng kaalaman, isang sandata na hindi nakikita, pero napakalakas. Kung mapapansin mo, lahat ng batas ay nakaugnay sa isang mas malalim na ideya, ang pag-unawa muna sa sarili bago ang iba. Sapagkat paano mo mauunawaan at makokontrol ang ibang tao kung ikaw mismo ay hindi mo pa kayang basahin? Ang tunay na karunungan ay nagsisimula sa sariling disiplina at ang tunay na kalakasan ay nagsisimula sa loob. Ngunit tandaan, ang paggamit ng mga batas na ito ay parang paghawak sa apoy, pero maaari ring sumunog kung gagamitin sa maling paraan. Kaya ang hamon ko sa'yo, gamitin mo ang natutunan hindi lang para manipulahin ang iba, kundi para palakasin ang iyong sarili at iangat ang iyong buhay sa mas mataas na antas ng kamalayan. Sa huli, ang tao ay mananatiling tao, mahina, mapagkunwari at minsan ay madaling magpatalo sa tukso. Pero ang kaalaman ang magiging gabay mo para manatiling matatag. Tandaan, hindi mo kailangang maging perpekto para magtagumpay. Kailangan mo lang maging mas gising kaysa sa karamihan. Ito ang Darkness of Truth, at ngayon ay hawak mo na ang lihim na hindi kayang ituro ng karaniwang mundo. Ang tanong, gagamitin mo ba ito para protektahan ang iyong sarili o para manipulahin ang iba? Ang sagot ay nasa iyong mga kamay. Sa mga nakaraang video, tinalakay natin ang The Laws of Human Nature, ang mga batas na naglalantad sa tunay na kalikasan ng tao. Natutunan natin kung paano gumagana ang damdamin, kung paano nahuhubog ang ating mga desisyon, at kung paanong ang mga kahinaan ng bawat isa ay nagiging sandata ng iba. Pero hindi doon nagtatapos ang ating paglalakbay. Ngayong tapos na ang 1 hanggang 18 na batas, oras na para pumasok tayo sa mas mapanganib at mas misteryosong teritoryo, ang The Art of Seduction. Ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig o pisikal na atraksyon, kundi isang malalim na sining ng impluwensya, kontrol, at kapangyarihan. Ang seduction ay hindi basta laro ng katawan. Ito ay laro ng isip, emosyon at kaluluwa. Bakit ito mahalaga? Sapagkat sa bawat relasyon, romantiko man, negosyo, o pakikipagkaibigan, lagi nang may halong seduction. So ito ang paraan kung paano tayo naaakit, napapaniwala, at minsan nagiging alipin ng kagustuhan ng iba. At ang hindi nakakaalam kung paano ito gumagana, sila ang madaling nahuhulog sa bitag. Sa mga susunod na video, hihimayin natin ang bawat estratehiya mula sa aklat ni RobertGreene, ang mga taktika ng impluwensya, at ang mga lihim na paraan kung paano gumagana ang kapangyarihan ng pag-akit. At tulad ng dati, gagamitin natin ito hindi lang para makontrol ang iba, kundi para hindi tayo mabiktima ng mismong laro na ito. Kaya kung handa ka na sa panibagong kabanata ng ating paglalakbay, mula sa pag-unawa sa kalikasan ng tao, patungo sa sining ng pagpapasunod at panghihikayat, ito na ang simula. Welcome sa The Art of Seduction dito sa Darkness of Truth. Number 1, The Siren. Sa kasaysayan, ang siren ay simbolo ng matinding tukso. Noong panahon ng mga Griego, ikinukwento nila ang mga nilalang na may napakagandang tinig at anyo na nakakaakit sa mga mandaragat. Sa halip, gamit ang kanilang kagandahan at tinig, nahuhulog ang biktima ng kusa hanggang sa sila mismo ang tuluyang mapahamak. Dito ipinapakita na ang tunay na kapangyarihan ng seduction ay nakatago sa hindi mo inaasahan. Ang siren sa modernong panahon ay hindi na kailangang umawit sa gitna ng dagat. Makikita siya sa mga taong may kakaibang aura ng kumpiyansa at alindog. Karaniwan silang kababaihan na gumagamit ng kanilang presensya upang iparamdam na ang sinumang nasa paligid nila ay espesyal. Ang kanilang lakas ay hindi sa agresibong paghabol, kundi sa tahimik na paghila gamit ang kanilang presensya, estilo at kilos. Ngunit mahalagang maunawaan, Ang siren ay hindi palaging likas na maganda o kaakit-akit. Ang tunay nilang sikreto ay ang enerhiya na inilalabas nila, ang kakayahang maging malakas na imahe ng kagandahan o kasarian na nagpapalambot ng depensa ng iba. Ang sinumang makatagpo ng isang siren ay nahihirapang tumanggi dahil para bang dala nito ang pangakong hindi nila makakamtan sa iba. Sa kasalukuyan, ang pagiging siren ay maaaring gamiting taktika sa anumang relasyon. Hindi mo kailangang maging perpekto ang itsura. Sapat na ang paglinang ng iyong presence, ang paraan ng pananamit, pagsasalita at pagbibigay atensyon. Kung marunong kang gumawa ng imahe na mahirap iwasan, nagiging magnet ka ng atensyon at interes. Subalit, tandaan na ang lakas ng siren ay may dalawang mukha. Kapag ginamit ng tama, ito ay sandata ng impluensya at respeto. Ngunit kapag inabuso, maaari pa itong magdala ng pagkawasak hindi lamang sa biktima, kundi maging sa gumamit nito. Number 2, The Rake. Sa kasaysayan, ang rake ay tumutukoy sa mga lalaking walang sawang naghahabol ng pag-ibig at kaligayahan mula sa iba't ibang babae. Sa Europa noong ika-17 hanggang ika-18 siglo, yung those rakes ay kilala bilang mga makata, manunulat, at maharlika na ginamit ang kanilang karisma at matamis na salita upang akitin ang sinumang babae na kanilang naisin. Hindi sila natatakot masaktan o mabigo sapagkat ang habol nila ay ang kasabikan at pagnanasa ng sandali. Ang kapangyarihan ng rake ay nasa kanyang intensity. Hindi siya gaya ng ordinaryong manliligaw na dahan-dahang gumagalaw. Kapag may nais siya, nakikita at nararamdaman mo agad ang apoy ng kanyang pagnanasa. Ang ganitong klaseng atake ay mahirap tanggihan dahil nagbibigay ito ng kakaibang halaga sa taong kanyang pinupuntirya. Kapag ang isang babae ay naramdaman na siya ang tanging laman ng isip ng isang lalaki, nababasag ang kanyang depensa. Sa kasalukuyang panahon, ang rake ay hindi lang nakikita sa mga playboy. Maaari itong makita sa sinumang marunong gumamit ng focus at persistence. Ang bawat salita, bawat tingin, at bawat kilos ay parang sinasabi, "Ikaw ang gusto ko at walang makakapigil sa akin." Ito ang dahilan kung bakit ang isang rake ay nagiging hindi malilimutan sapagkat pinaparamdam niya sa kanyang target na sila ang sentro ng kanyang mundo. Ngunit gaya ng lahat ng anyo ng seduction, may kapalit ito. Ang rake ay kadalasang nagiiwan ng sugat sapagkat bihira siyang manatili sa isang tao. Kapag ang apoy ng kanyang pagnanasa ay nawala, hahanap siya ng bago. Kaya't ang rake ay mapanganib sa parehong nagamit at ginamit, sapagkat ang koneksyon ay kadalasang pansamantala lamang. Kung nais mong gamitin ang estilo ng rake, tandaan na hindi sapat ang matamis na salita. Dapat may kasamang sincerity sa sandali kahit panandalian. Ang iyong atensyon ay kailangang buo at matindi. Dahil dito, kahit matapos ang lahat, ang taong iyong naakit ay maalala ang apoy ng iyong presensya na hindi niya naranasan sa iba.
Number 3, the ideal lover. Isipin mo, may isang taong dumating sa buhay mo at parang siya ang sagot sa lahat ng kulang sa puso mo. Parang siya ang perpektong larawan ng inaasam-asam mong pag-ibig, isang pangarap na nabuhay. Ganyan ang kapangyarihan ng ideal lover. Hindi sila basta nanliligaw. Sila ang nagiging refleksyon ng pinakamasidhing pantasya ng kanilang target. Sa kasaysayan, maraming mga makapangyarihang tao ang gumamit ng ganitong estilo. Halimbawa, si Casanova, hindi lang siya kilala sa pagiging babaero kundi sa paraan niya ng pagbibigay ng ilusyon. Bawat babae na nakakasama niya ay naniniwala na siya lang ang sentro ng mundo ni Casanova, kaya hindi sila basta nabighani sa anyo niya, kundi sa imaheng ipinakita niyang siya ang lalaking matagal na nilang pinapangarap. Ang sikreto ng ideal lover ay ang pag-aaral sa tao. Pinagmamasdan nila kung ano ang kulang sa buhay ng kanilang target, maaring kulang sa atensyon, sa saya o sa pagiging espesyal. At kapag natukoy na nila ito, gagawa sila ng paraan para punan ang puwang na iyon. Hindi na kailangang pilitin, dahil kusa itong papasok sa isip ng biktima, bilang siya ang taong matagal ko nang hinihintay. Sa kasalukuyan, ganito pa rin ang gumagana. Kung marunong kang makinig at alamin ang mga pangarap o frustrations ng isang tao, pwede mong iposisyon ang sarili mo bilang solusyon. Kapag sinabi niyang wala siyang nakakaintindi sa kanya, ipaparamdam mong ikaw ang tanging taong may tunay na malasakit. Kapag sinabi niyang sawa na siya sa paulit-ulit na relasyon, ikaw ang magdadala ng bago at kakaibang kulay. Dito nagiging mapanganib ang ideal lover. Dahil sa sobrang bilis nilang makapasok sa puso at isip, hindi na namamalayan ng biktima na hinuhubog pala ang kanilang emosyon. Para bang kinokontrol ang mismong pangarap na meron sila at ginagawa itong sandata para mapasunod. Sa dulo, ang ideal lover ay hindi perpekto dahil sila mismo ay nagbabalatkayo. Pero sa mata ng kanilang target, sila ang larawan ng perpektong tao. At yan ang tunay na dark psychology sa seduction. Hindi ka lang nagiging ikaw, nagiging ikaw ang pangarap nila. Number 4, the Dandy. Kung may isang karakter na kakaiba at imposibleng hindi mapansin, siya tamay ang dandy. Ang dandy ay hindi sumusunod sa normal na pamantayan ng lipunan. Sa halip, sila ang gumagawa ng sariling batas ng kagandahan, estilo at pag-uugali. Ang kanilang kakaibang aura ang mismong nakakaakit dahil nagbibigay sila ng imahe ng kalayaan at misteryo na hindi nakukuha ng karamihan. Sa kasaysayan, makikita natin ang dandy sa mga taong tulad ni Oscar Wilde, nakilala sa kanyang flamboyant na pananamit at talino. Hindi lang siya nakakaakit sa kanyang itsura, kundi sa paraan ng kanyang pananaw na taliwas sa nakasanayan ng lipunan. Ang kanyang presensya ay isang deklarasyon, ako ay iba, at kung gusto mong makalapit sa akin, Kailangan mong tanggapin ang mundong nilikha ko. Ang lakas ng dandy ay nakatago sa kanilang nonconformity. Habang ang karamihan ay gustong makibagay, sila ay tumatayo bilang kakaiba. Ito ang pumupukaw ng pag-usisa dahil ang tao ay natural na naaakit sa bagay na hindi nila lubos na maintindihan. At dahil dito, nagiging parang magnet ang dandy, nakakahumaling, kahit minsan ay nakakatakot. Sa modernong panahon, ang dandy ay makikita sa mga taong may kakaibang estilo ng pananamit, lifestyle o pananaw sa buhay. Halimbawa, isang lalaking hindi sumusunod sa typical macho image pero may confidence at kakaibang alindog. O kaya naman isang babaeng hindi sumusunod sa tradisyonal na role ng lipunan pero mas lalo pang kinaiinggitan at hinahangaan dahil sa kanyang lakas ng loob. Ang sikreto ng pagiging dandy ay ang paggamit ng sariling uniqueness bilang sandata. Hindi nila sinusubukang baguhin ang sarili para magustuhan ng iba. Sa halip, pinapakita nilang, "Ito ako, at kung hindi mo kaya, ikaw ang may problema." Sa ganoong paraan, ang target ay natutulak na maghabol dahil nararamdaman nilang kakaiba at espesyal ang taong kaharap nila. Sa dulo, ang dandy ay paalala na minsan, ang tunay na seduction ay hindi nakukuha sa pagsunod sa lahat ng gusto ng iba. Minsan ito'y nasa kapangyarihan ng pagiging kakaiba at sa paggamit ng pagiging ibang klase bilang isang nakakahumaling na misteryo. Number 5, The Natural. Ang isa sa pinakamapanganib at sabay na pinakakaakit-akit na uri ng seducer ay ang natural. Ang kanilang sandata, ang inosente at parang batang enerhiya na walang halong pakunwari. Hindi nila kailangang pilitin ang kanilang alindog dahil ito'y kusang dumadaloy mula sa kanilang natural na charm at likas na kakulitan. Sa mata ng iba, sila ay parang sariwang hangin sa mundong puno ng pretensyon. Sa kasaysayan, makikita natin ang ganitong uri ng seducer kay Charlie Chaplin. Ang kanyang pagiging makulit, inosente, at nakakatawa ay naging dahilan para magmukha siyang harmless. Ngunit sa katotohanan, yun ang nagbigay sa kanya ng napakalakas na hatak sa mga tao. Sa simpleng kilos at ekspresyon, nahuhulog ang mga tao sa kanya dahil parang bumabalik sila sa masayang pakiramdam ng pagkabata. Ang sikreto ng natural ay ang pagpaparamdam ng seguridad at saya. Sa halip na tensyon, dala nila ay kaluwagan. Ang target ay hindi makakaramdam ng bantang emosyonal. Sa halip, nadadala sila ng aliw at kasayahan. At doon pumapasok ang bitag. Kapag komportable na ang target, mas madaling bumuka ang puso nila para sa seduction. Sa modernong panahon, makikita natin ang natural sa mga taong madaling makisama, may contagious energy at kayang gawing magaan ang kahit anong sitwasyon. Hindi sila nahuhuli sa pagiging witty, playful, at charming ng walang kahirap-hirap. Ang kanilang childlike spirit ang dahilan kung bakit mahirap silang tanggihan o iwanan.
Ngunit sa ilalim ng inosente nilang maskara, ang natural ay gumagamit ng mas malalim na psikolohiya. Alam nila na ang tao ay natural na naghahanap ng kasiyahan at nakakamiss ang pakiramdam ng pagiging bata. Ginagamit nila ito para buksan ang puso ng target at minsan, pati ang kanilang kahinaan. Sa huli, ang natural ay parang larong walang katapusan. Hindi mo alam kung seryoso ba sila o nagbibiro lang, ngunit iyon mismo ang bumabalot sa iyo. At kapag nahulog ka na, mahirap na ang makawala dahil napaniwala ka nilang kasama sila ang pinakasimpleng kaligayahan kahit may nakatagong diskarte sa likod nito. Sa mga napag-usapan natin ngayon, nakita natin na ang bawat uri ng seducer mula sa siren, rake, ideal lover, dandy, hanggang sa natural ay may kanya-kanyang sandata na tumatama sa pinakamahihinang bahagi ng pag-iisip at emosyon ng tao. Hindi ito basta tungkol sa itsura o yaman, kundi sa psychological triggers na ginagamit para pasunurin ang puso at isip ng target. Ito ang dahilan kung bakit si RobertGreene ay itinuturing na master sa paglalantad ng mga sikreto ng tao, kundi kung paano rin ipagtanggol ang sarili laban sa mga taong gumagamit ng ganitong taktika sa atin. Sapagkat tandaan, sa bawat seducer may target, at sa bawat target may panganib na maloko. Kung ikaw ay lalaki o babae, mahalagang kilalanin ang mga patterns na ito. Dahil kung hindi mo nauunawaan kung paano ka inaakit o nilalaro, baka ikaw mismo ang maging biktima ng sariling emosyon. Ang unang hakbang ng kaligtasan ay awareness, at yun ang dahilan bakit natin binubuksan ang mga sikreto ng dark psychology dito. Pero tandaan mo rin, hindi lahat ng kaalaman ay dapat gamitin sa masama. Maaari itong maging sandata para palakasin ang sarili, itaas ang confidence at maunawaan ang dynamics ng relasyon. Dahil kapag alam mo ang galaw ng iba, hindi ka basta-basta mabibiktima. Sa halip, ikaw ang magiging may control. Kaya bago ka mahulog sa mapanlinlang na alindog ng mga seducer, laging balikan ang tanong na ito. Ako ba ang may hawak ng laro o ako na ang nilalaro? Andito nagtatapos ang episode na ito, kung saan inilalantad natin ang mga lihim ng isip, pagnanasa at kapangyarihan. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Kung napansin ninyo, bawat aral na ating tinatalakay ay hindi lang basta teorya, kundi mga gabay na makakatulong para mas maintindihan ang tunay na kalikasan ng tao. Mahalaga na hindi lang natin ito pinapakinggan, kundi sinisikap din nating makita sa ating pang-araw-araw na buhay. Dahil dito natin mararamdaman ang bigat at halaga ng kaalaman na hatid ng dark psychology. Kung meron kayong mga natutunan o gustong ibahagi, huwag mahiyang mag-iwan ng comment sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga insight at kung ano ang nais ninyong maging susunod na topic o kung may mga collaboration na gusto ninyong ialok, mag-message lang kayo direkta sa akin. At tandaan, sa mundong puno ng ilusyon at pagtatago, ang tunay na kapangyarihan ay nasa taong marunong tumingin sa likod ng maskara ng iba. Ito ang Darkness of Truth.